Together we can shout! OSAEC, CSAEM, Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng Bata, Ipaglaban!
Sa munisipalidad ng Tuba, Benguet, nagtipon-tipon ang mga magulang at mga bata sa municipal grounds upang makiisa sa makulay na pagdiriwang ng Children's Day nitong Biyernes, Nobyembre siyete. Tampok sa selebrasyon ang declamation at dance exercise competitions na talaga namang dinumog ng mga residente. Sa ilalim ng temang Online Sexual Abuse or Exploitation Materials o O S A E C C S A E M, Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng Bata Ipaglaban, ipinakita ng mga kalahok na bata ang kanilang talento at kaalaman upang palakasin ang kamalayan sa karapatan ng mga kabataan, lalong-lalo na sa mundo ng internet. Dalawamput apat na mga bata ang lumahok sa declamation competition. Ang third runner-up ay si contestant number twenty-one, habang ang second runner-up ay si contestant number sixteen na si Ezra. Nakamit naman ni contestant number nine ang first runner-up na pwesto at itinanghal na kampiyon si contestant number fifteen. Ayon sa ina ni Ezra na si Ruth, isang guro ang naghikayat sa kanila na sumali sa kompetisyon. Kwento niya, tinulungan niya ang kanyang anak na mag-ehersisyo ng kanyang mensahe tuwing may oras hanggang sa nakabisado nito ang piyesa sa loob lamang ng isang linggo.
Mga almost uh, one week po mahigit. Pero yung ano po, hindi naman po dire-diretso. Basta pag may pasok po, ganun po. Magsalita lang po siya two times, ganyan. Tapos tinutuloy-tuloy po sa bahay. Marami kaming natututunan ng mga parents sa mga kung paano namin alagaan, protektahan yung mga anak namin against sa mga ano, sa child abuse, ganyan po, at saka sa mga child exploitation po.
Pagkatapos ng declamation competition, sinundan agad ito ng dance exercise competition na nilahukan ng labing tatlong grupo mula sa iba't ibang barangay ng Tuba. Karamihan sa mga kalahok ay mga mag-aaral sa preschool o daycare. Ang group number thirteen ang tinanghal na third runner-up, habang group number five naman ang second runner-up. Nakamit naman ng group number ten ang first runner-up at ang kampyonato ay ang group number eight mula sa Barangay Poblacion. Ang grupong ito ay binubuo ng labindalawang bata na magpapatuloy sa susunod na antas ng kompetisyon sa Adivay Festival. Ayon kay Sylvia Oribiana, isa sa mga magulang ng mga batang kabilang sa nanalong grupo, labis ang kanilang pasasalamat sa panalong ito. Aniya, masunurin at determinado ang mga bata sa ensayo at layunin nilang makisali pa sa mga susunod na paligsahan.
Ma'am, challenge lang ma'am namin sila o pina- sinabihan na pag mag-practice silang mabuti para sa ano, binigyan ano lang namin sila, ma'am, ng mga kunwari mga mag ano, mga gift toys, mga ganun. For sa room sa school nila, ma'am. Mag ano, para mag-concentrate lang sila sa ano, ma'am. Yes, ma'am. Tapos ano lang, ma'am, hindi namin sila pinipressure for the win, para lang sa pag-enjoy nila, ma'am.
Ma'am, ano masasabi mo po tungkol sa event na to, especially yung competition?
Mm. Marami, ma'am, marami kaming natutunan, especially at saka sumaya yung mga kids na ano, na natuto silang mag-explore, ma'am, na ano, dati kung dating tahimik sila, ngayon na-explore na nila yung sarili na makihalubilo sa ibang tao, ma'am. Ganun.
Exposure po.
Opo, na ano nila. Hindi na sila yung nagkukulong lang, mahiyain. At least ngayon, ma'am, nakakahalubilo sila sa mga ibang kids, mga ano, ma'am. Natututo na sila sa mga, nalalaman nila yung, may natututunan na sila, ma'am. Kung nailalabas nila kung ano yung talent nila, ano mga gusto nila sa sarili nila.
Tampok din sa selebrasyon ang pagpapakilala sa inflatable mascots kagaya ni na Minion at Pikachu. Hindi naman nagpahuli ang clown at magic show sa pagbibigay aliw sa mga bata. Iprinisenta din ng Cordillera Youth Alliance for Peace ang Tong Il Mudo, isang hybrid na Korean martial art na pinagsama ang ilang elemento ng taekwondo, judo at karate. Isinama sa okasyon ang pagkilala sa mga child-friendly barangay ng munisipalidad. Pumangatlo ang Barangay Tabaan Sur na nakatanggap ng limampu't libong pisong papremyo. Pangalawa ang Barangay San Pascual, binigyan sila ng isang daan at limampu't libong piso. At nanguna ang Barangay Camp four na nakatanggap ng halagang dalawang daan at limampu't libong piso. Samantala, ayon kay Municipal Vice Mayor Maria Carantes, patuloy ang mga programa, pagsasanay at seminar nitong taon sa iba't ibang mga stakeholders upang mapangalagaan ang karapatan ng bawat bata mula sa survival, development, protection at participation upang matiyak na walang batang maiiwan. Aiyra Marzan para sa Herald Express.
Ayan, wait lang daw. You can do it.